Una, sinabi na si Sara Duterte na wala daw siyang pakialam, hindi daw kawalan sa kanya ang posisyon niya uh, bilang Vice President. Yun. Minsan siguro talaga tinetest na itong si Tambaloslos, ano ho, kung siya ba ay papanigan ng ating mga kababayan sa kanyang mga pahayag, sa kanyang mga stance. Ngayon naman, medyo iba. Medyo paawa, pa-victim etong si Tambaloslos. And take note ha, hindi ka original sa ganitong aspeto. Dahil ito pong mga linyang ito ay galing mismo sa linya ni Attorney Leni Robredo, isinabuhay, uh, talagang ginawa niya. Okay? So akala mo siguro, um, kung gamitin mo itong mga linya na ito, makakakuha ka ng simpatya sa mga kababayan natin. Gamit na po ito ng orihinal at uh, umobra po ito kay, kay Attorney Leni Robredo. Sa tingin ko sa inyo po ay hindi talaga ito uobra. Ganun po ang nakikita natin dito sa bagong pahayag na ito na si Tambaloslos. Tignan natin. So ayun, akala siguro na si Tambaloslos hindi mahahalata ng taong bayan na itong kanyang mga statement na ito ay pautot, paawa, at higit sa lahat, nangongopya ka. <laughs> Hindi mo kaya to. Dahil una pa lang, ang pinoproject mo ay dapat may malaki kang pondo bago ka makakilos. So ano nangyari? Bakit ganito na ang pahayag ngayon na si Tambaloslos? Kakaiba rin. Alam niya siguro sa sarili niya na palubog na siya. Alam niya siguro sa sarili niya na isang-isa na lang ang kanyang paraan para maibalik ang tiwala ng taong bayan. At yun ay ang magpaawa. At yun ay ang lumabas kuno na siya ang uh, victim sa lahat ng ito. Una na rin sinabi na itong si Tambaloslos na kuno ay meron daw kumuha ng pondo ng DepEd. Kaya daw siya ay nag-resign. Kakaiba no? Yung mga istorya niya. Kakaiba talaga. Out of this world. Mukhang may saltik, mukhang may sira talaga sa ulo etong isang ito. Sabi niya, handa kami, handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit walang uh, budget. Yung nga pong meron kayong napakalaking budget, mukhang wala kayong ginawa talaga ever. Walang nangyari. Alam niyo siguro yan. At uh, bali-balita na hindi ka daw talaga pumapasok sa opisina. Napakadalang mong pumasok sa opisina ng Office of the Vice President niya. Tapos ganito ang pautot mo ngayon na handa kang magtrabaho kahit walang pondo. Nagpapatawa po ba kayo, Sara Duterte? <laughs> Tinatawanan po kayo ng mga kababayan natin. No wonder, tignan nyo ang nangyari sa Kongreso. Sabi ng isang kongresista, tapos na daw ang maliligayang araw na itong si Sara Duterte at si Digong nga.
Lahat daw sila or karamihan daw sa kanila dyan sa Kongreso ay matagal nang tinatakot netong mga ito. Ang punto ko dito, bakit kayo nagpatakot kasi? Tignan nyo naman, lumalabas, naglalabasan ngayon, ngayon ang mga matatapang na kongresista at magagaling. So wag po kayong, wag po kayong patatakot sa mga ganitong klaseng tao. Gusto kasi na itong mga ito, na itong mga Duterte na patuloy na maghari-harian. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin magtrabaho kahit walang budget. Alam naman namin na parte yan ng pag-atake. So ayan ka na naman. Atake, political attack, paninira, political harassment, at kung ano-ano pa. Hindi po kayo napapagod sa ganyang mga rason nyo? Hmm. Duterte framed the defunding issue as part of ongoing attacks against her. Sino po ba ang unang uh, nang atake? Sabihin na natin yung term na yun. Hindi ba't kampo nyo? Dahil kung meron dito sa, kung meron sa, na nasa gobyerno ngayon, na atat na atat na umangat sa posisyon, kayo yon. Alangan namang si Marcos Junior ay atat na atat bumaba para agawin ang pwesto mo. Ay kalokohan naman yan, di ba? Good luck!